Good morning guys and welcome back to my channel. And for today's video, magluluto tayo ng binignit. So ito ang mga rekados natin guys na pinamili namin sa palengke. Ito, mayroon tayong brown sugar. Yan.
Wow.
Tsaka mayroon din tayong malagkit. Tsaka saging na saba. Ayan guys, mayroon tayong saging na saba at tsaka niyog. Yan, dalawang niyog yan guys. Tapos yan, meron tayong landang. Sino nakakaalam nito? Landang yan guys. Tsaka mayroon din tayong isang pirasong gabi. Yan. At tsaka kamote. So madami ito guys kasi magbibigay kami sa mga kapitbahay na hindi nagluluto ng binignit. So kaya sinadya namin ang damihan ito. So ito lang siya guys. Ito lang siya. Wala nang iba. So tingnan natin kung gaano kadami ang ating magagawa nito. So ayan siya. So ayan. Yan ang nagawa ko guys, oh. Tapos na ako sa paggawa ng niyog yan. Gata ng niyog. Yan ang ano guys, sticky yan. Tsaka ito yung malagkit natin. Tsaka brown sugar. Nakahanda na lahat. Tsaka ito yung saba. Saba, yan. Madami siyang nagawa guys, no? At saka yung kamote. Madami din siyang nagawa ng kamote. So madami na tayong mabigyan nito. Saka yan ay, tawag dyan, landang. Tsaka yan ay ang gabi. Nag-iisang gabi. So yan siya lahat guys. Kompleto na guys. Wala na ba tayo nakakalimutan? Tingnan muna natin kung wala ba tayo nakakalimutan. So ito, ayan, nag-start na akong magluto. So una, pinalambutan ko muna yung malagkit kasi medyo matigas yan. Tsaka isabay ko na din yung landang kasi matagal sila lumambot, matagal sila. So dapat pakuluan ko muna sila at saka palambutin bago ko ilalagay yung kamote. Ilalagay na natin yung kamote guys. Ayan, madaming kamote. Kasi siya, malambot na siya. So halu-haluin lang natin. Ayan, halu-haluin lang natin. Ayan, isusunod ko na yung malabnaw na gata na ginawa ko kanina. So yan siya guys ang gagamitin natin para pampalambot or pagpakulo ng ating mga rekados. So ayan. Hintayin natin siya guys na lumalambot na yung mga kamote. Yan siya guys, oh. So ilalagay na natin yung gabi. So ayan yung gabi guys.
Hukay-hukayin lang natin yan. Madali lang talaga magluto ng binignit guys. Kasi madali lang naman talagang lumalambot lang mga yan eh. Ayan, nakita ninyo kumukulo na agad. So ayan, ilalagay natin yung saging. Yung saging kasi guys, malambot yan. So madali lang niyang maluto. So tingnan nyo, madami, di ba? So makapagbigay na tayo niyan sa kapitbahay. Kasi marami tayong nagagawa sa ilang piraso lang na saging at saka kamote. So ayan guys, hintayin natin ilang minutes. So ayan, lagay na natin yung brown sugar. Yung brown sugar, wag masyadong matamis guys, para hindi tayo madiabetic. Yung tama-tama lang. So ayan, takpan muna natin. Tapos ayan, ang bilis. O ayan, malagkit na siya, di ba? Nakikita nyo? So malagkit na siya. So ilalagay na natin guys yung ginawa nating sticky na gata ng niyog. Yan. O di ba? Huwag masyadong pakuluin guys para hindi siya mangangamoy oil. Para fresh pa rin yung lasa niya. So ayan guys, hukay-hukay na natin. Tapos hintayin natin kumulo 3 to 5 minutes. Dali lang yan. O, di ba? Ang bilis. So ito na ang finishing product natin sa ating binignit. So thank you for watching everyone. Salamat sa lahat na manonood and happy Holy Week!